Mga kaagimat, punta tayo ngayon sa bundok. Hanap tayo ng mga mutya, mga kaagimat, at iba pang mga gamit. Pangsangkap sa mga agimat natin.
Dahon sa pa.
Ay, tambal dia ah.
Ano yun? Kaya tambal kidney o ang iyang dahon ani tambal sa samad.
Gamot mga kaagimat, gamot. Hmm? Samad.
Dukdukon siya ikaw samad. Ano ang dahon.
Ah.
Mo siya kanding-kanding.
Gamot, gamot. Kanding-kanding.
Hmm, kanding-kanding mo siya.
Kambing-kambing mga kaagimat. Gamot sa lahat ng uri na sugat. Malayo-layo pang lalakbayin natin mga kaagimat. At doon sa area na puntahan natin, i-ready natin yung mga pamamaraan para sa darating na Holy Week mga kaagimat. Magritual tayo doon, pero i-ready muna natin yung structure sa area para pagdating ng Semana Santa ay makapag-ritual tayo na maayos doon, makapagdasal tayo at magbasbas na rin. Binyagan, buhayin natin lahat ng gamit natin para mas lalo siyang lalakas at titibay. Kasama pala natin ang mga tropa natin sa grupong San Miguel dito sa Cagayan de Oro mga kaagimat. Sila ay mga malalakas na uri na mga antingeros at mga albularyo din yan sila. Merong iba, mga depensa sa physical mga kaagimat, hindi tinatablan ng bala at mga patalim. Yung iba naman mga manggagamot. Halo-halo mga kaagimat at lahat welcome kung gustong sumali. Depende sa style mo. Mayroong gumamit ng mutya, meron ding mga orasyon, meron mga librita, meron mga chaliko, mga tres kantos ng mga panyo, at iba pang mga gamit. Meron ding mga garapa. At welcome ang lahat mga kaagimat kung gusto mong sumali at matuto para meron kang kaibigan at kasama na paparehong paniniwala sa iyo, ay welcome na welcome ka. Dito na part mga kaagimat ay paakyat na tayo ng bundok. At yung mga kasama natin, eh, dandahan kasi paglakad, may nauna, may nasa huli. Mga kaagimat, malayo na din ang nalakbay natin kaya pahinga din tayo ng konti. Habang hinihintay yung iba nating mga kasama, nagtitingin din tayo ng mga mutya at mga sangkap sa paligid. Yung iba nating mga kasama dyan mga kaagimat ay walang tigil sa pag-usal ng mga orasyon. Orasyon para hindi mapagod sa paglakbay saan mang lugar papunta. Ginamit na to ng mga antingeros nung unang panahon. Yung iba naman ang inuusal ay paghanap ng mga mutya para madali nilang makita ito at magamit. Mutya nakuha bro.
Diyan nila, diyan na sa kilid. Una pa, oh, una pa, una pa.
Cuma ni?
Una pa, oh.
May dagan ako.
Lagi mo to.
Fasil no?
Pasil gili.
Mutya suso.
Hmm.
Suso ito ni suso.
Hmm.
Mutya ng suso mga kaagimat.
<clears throat> Suso nga na nimo ba to? Naro?
Hmm.
Mm.
Mo ni siya.
Hmm.
Fossilize.
Hmm. Ada kung eh?
Aman dia.
Ah, nara oh.
Kaya ano mo para to kung mineroli ba?
Mm.
Hmm.
Ano naman kita oh.
Hmm, bubon.
Mm. Hagstone mga kaagimat.
Dili, dili kahoy man siya.
Mm.
Commander, oh. Berdugo ng mga berdugo sa mundo ng mga masamang spirito.
Commander Kabaw. Commander Kabaw.
Ra.
Commander Kabaw na siya, Commander Kabaw.
<laughs> Eh.
Kaning isa na mo kauban mo ni si Commander Dapaw Dapaw.
<laughs> Commander Dapaw Dapaw.
Si Commander na pa po, ingno kay Commander Bato.
<laughs> Manggagamot yan mga kagimat.
Magtataka ka mga kaagimat kasi sa tuktok ng bundok ay merong mga fossilized shell or tinatawag sa Pilipinas na mga mutya ng mga suso or kinasun. Nagtataka ka mga kaagimat kung bakit merong mga ganyan sa bundok. Eh, wala namang dagat dyan. Napakalayo ng dagat. Pero merong sapa sa ilalim or sa bandang ibaba.
Tayo ba?
Mga layer-layer ni Pupong mo.
Dagan diri mo ligo ani. Basta Holy Week diri dagan tao.
Dito na part mga kaagimat ay nakababa na tayo sa galing sa itaas ng bundok. Kasi papunta tayo sa ibang bundok mga kaagimat. Ang layo ng lakbay natin.
Diri dagan ang tao.
<laughs>
Ah, ako lang sa mga
Tayo lang ang mga tao dito mga kaagimat.
Nature's nature nga tubig oh.
Wow.
And bro.
Puti, puti deh. Tungtong.
Ano?
Parang padiga.
Ganito kahirap mag ano mga kagimat, hanap ng mga mutya or mag ano pero kunin na gamit or mag-preparation din kami sa Holy Week mga kagimat. May area kami sa bundok, doon tayo mag ano, ritual, magdasal, gawa ng mga para lumakas tayo. Maganda kasi sa bundok mga kagimat, walang disturbo, walang tao. Kahit sa panahon nila Moses, panahon nilang mga propeta noon, pumupunta sila sa bundok at doon mag manalangin sa Diyos para lumakas tayo mga kaagimat. Advantage doon kasi walang disturbo, walang temptasyon, walang ibang tao. Okay mga kaagimat.
Ikaw kaagimat, kaya mo din bang magsakripisyo? Hindi ba masama sa iyong paniniwala mga kaagimat kung doon ka magpunta sa bundok at magdasal sa Panginoon kagaya ng ginawa nila Moses?
Kasava mga kaagimat.
Cassava or kamuting kahoy mga kaagimat. Tinatawag sa Bisaya na bingala. Pagkain natin yan mamaya mga kaagimat.
Kuha tayo ng kawayan mga kaagimat.
Itong mga kawayan na kinuha natin mga kaagimat ay para makabuo tayo ng kapilya or chapel.
Gawa tayo ng tent mga kaagimat. Tent. Puno ito mga kaagimat kayong Holy Week. Um, ganito kalaki. Hanggang dito sa tinayuan ko.
Ganyan. Kasi marami tayong mga kasama, mga tropa. Eh, pupunta dito lahat ngayong Holy Week at mag-ano, um, mag ritual tayo, magdebosyon, dasal. Ito. Sa bundok tayo mga kagimat para walang disturbo. Meron pang kuweba doon mga kagimat. Kuweba yon. Tapos may mga kuweba pa sa ano, ibang part doon na part, mga kuweba dito. Mga antingeros to lahat. Yung iba kasama natin nagluto doon banda sa gilid. Ito mga gamit natin.
No pasaka para matagas pagbalik.
Hmm.
Ane ana ana na ba to sir no?
Hmm. Mga manggagamot din to sila.
Uy, saya ba? Ito ga na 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 ba?
<laughs> Malapit ng matapos mga kagimat.
Lagi. Wala lagi, wala na lagi konsagra lagi basta makasaka si
Pag malapit ng Holy Week mga kagimat, lagyan na natin yan ng tent dyan.
Sa akin, tsansa mo sa
Tent na ilagay natin. Pero sa ngayon, matapos lang tong ano, foundation niya, yung structure, eh okay na. Uh, next Sunday na naman, dahan-dahan hanggang umabot ang araw ng Holy Week, eh mag-tent na tayo. Diyan na tayo mag ano, ritual, mag ano, uh, magdasal para mapaandar natin lahat ng mga abilidad natin, mga orasyon at mga bertud. Okay mga kaagimat. At dyan sa sapa mga kaagimat, sapa kasi ang likod na dyan, eh dyan merong ritual din gagawin sa panahon ng Holy Week. Tingnan natin. Para malalim yung sapa kasi galing doon papunta dito, eh hukayan pa natin dyan para medyo malalim kasi meron tayong gagawin dyan mga kaagimat. So makasama natin ngayon mga antingeros lahat. Marami pa tayo mga kagimat, yung iba hindi pa dumating. Next Sunday na naman. Kasi kung masyadong maraming tao dito eh, yung mga willing lang magtrabaho dito ngayon. Um, wala tong sweldo mga kagimat, volunteer lahat. Kasi para kami lang din naman ang gagamit. Yung iba nating mga tropa is busy. So, mga Holy Week na sila pupunta dito. Marami tayo mga kagimat.
Marami pong salamat sa inyong panunood.